Saan ba kayo nauwi? Try natin itulak. Gusto mo may tulak?
Naubusan ng gas eh.
Gasolina ba?
Oo, gas.
Po?
Gasolina lang ba kulang?
Yata eh.
Ha?
Gas yata.
Tingnan nga natin, bilan na lang kita kung ano. Kasi wala nang gasolinahan dito eh. Doon yung gasolinahan sa likod.
Magkano pang ilaw?
Ha? Wala nga. Wala nga. Pero pagkala mo, gasolina.
Parang mo, wala na yata.
Ah, pero nga, pagkala mo, wala na.
Hindi ko nasilip kasi kanina. Hindi ko nasilip.
Ano na? Antayin mo na lang ako rito. Bilan na lang kita. Saan ba kayo nauwi? Saan kayo nauwi?
Yan lang naman, malapit lang.
Ay, eh kawawa naman si ate.
Hindi lang.
Antayin mo na lang ako rito.
Sige po, salamat po.
Eh, okay na yan. Pangsamantala lang. Ha? Magkano yung laman yan? Ha? Isang litro na yan? Ah, sige, yan na. Eh, walang takip. Ay, meron. Layo na ata ng pinanggalingan nyo, ah.
Kano yung Kano?
Unleaded to. Okay lang ba yan? Unleaded yan.
Kano yan po?
Pare-pares naman yan. Unleaded yan.
Hindi,
Pwede na.
Ah.
Makauwi na.
magkano po ito?
Hindi, okay na yan. Maliit na bagay lang yan. Hindi na, hindi na. Wag na po, wag na, wag na. Okay na po yan ate.
Parang
Hindi na, okay na yan.
pambalik sa nagastos niyo po.
Bali, isang litro na rin yan. Nalayo na rin yan.
Oo nga po.
Saan ba? Dito ba kayo sa ano?
Opo. Pasok tama.
Ay, tamo.
Umako.
Nakakaya naman. Salamat po sa
Oh, salamat boss.
Sige, sige. Sige, ate.
God bless you po.
Sige.
Salamat.
Try mo munang pandarin para sigurado. I-kick mo muna kasi naubusan.
Para makababa yung gasolina niya. Ayun. Nadali. <laughs> Sige, sige. Tama na kayo. Ingat, ingat.
This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing.